So what's up guys? Ngayong araw ikakabitan natin tong ating NMAX version 1 ng Hazard. Bumili ako ng flasher relay, yan. Tapos syempre yung switch na gagamitin natin, additional wire, tapos electrical tape. Ito lang naman yung mga basic na kailangan natin para makabitan natin ng hazard yung ating NMAX. So shoutout muna Shipa Philippines, syempre yung ating gamit na gulong, syempre yung ating gamit na helmet, Zebra Helmet Philippines, Future Eyes, ito nasa ilalim, at syempre yung ating gloves na gamit pang araw-araw sa ating mga rides ng Sphinx Philippines. Alright, so ito tatanggalin muna natin to para mabuksan natin. Doon natin ikakabit yung, doon natin install yung wire. So ayun guys, na ano ko na, natanggal ko na yung cover natin. Ito, yung blue, dito natin ilalagay sa green. Ito lang yung gagalawin natin, yung green. Tsaka ito, itong brown. Yan. Yan yung gagalawin lang natin dito. Yung brown, tsaka yung green. So ito, yung light pink, dito natin ilalagay sa brown. Tapos yung blue, dito natin ilalagay sa green. Tapos ito yung gitna, para dito yun sa relay. Ito yung relay natin. Ayun, ito, nagtap na muna ako ng mga wire para mas mahaba. Tapos dito natin yan ikakabit. Ito. Ito yan, oh, dito. Bubutasan natin to dito na yung sakto lang para dun sa ating switch. Ang hirap butasan, masyadong masikip. <laughs> Pero kahit papano, paunti-unti, nabubutasan ko na siya, nagkaroon na. So ayan oh, nabutasan na natin siya, ayan. Saktong-sakto lang yung butas natin. Ayan oh. Ayan. Yung green ay dito natin sa dark green. So ayan, natanggalan natin yung green oh. Ito, hanapin natin yung dito sa light pink. Ito, light pink, dito natin ilalagay. Tatap na natin dito. Nakabit na natin dito oh, sa green. Kakabit na natin siya ngayon. Alright. Ayan. Ito, yung dark brown. Ito yung tatanggalin natin. Okay. Iayusin lang natin para kumapit ng maayos. Okay. Ayan na. Tapos itong relay, tanggalin natin to. Tapos yung gitna, itong naiwan na wire, tanggalin natin tong relay natin. Papalitan natin ng flasher relay. Ang dumi. Ito yung ating flasher relay.
Ito yung flasher relay natin na nabili. Ayan o. 70 cm, 200 cm, 21 watts, x 2 plus 3.4 watts. Ayan. Kakabit na natin din dito. Yung gitnang wire, yung kanina, ito yung gitna na natira. Ito dito natin ikakabit sa white and brown. So ayun guys, nakabit ko na, no. Yung left side dito sa dark brown, yung right side na signal light ay dito sa green, dark green. Tapos yung ating flasher relay dito sa brown na may kulay white. Ngayon, i-ano na natin. Ayun oh. <laughs> Nakita nyo? Umiilaw yung signal light dito sa left. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Sa kabila, wala. So, hindi din siya namamatay. Ayun oh. Yan. <laughs> Ngayon, <laughs> pindutin natin tong ating hazard. Ayun. Nagkailaw na siya oh. Kaya nagsabay na. Kaso, ayun oh, nagkasabay. Ayan, nagkasabay na, di ba? So, anong problema? <laughs> Gagi. <laughs> Ito yung walang, <laughs> ano, patay na natin yung ano, patay na natin yung hazard. So, pero, yung left side niya, ayan. Oh, <laughs> hindi namamatay. Anong problema dito? <laughs> Yung relay ba natin? Then kanina, nakita nyo na hindi namamatay yung ano, yung sa left side na signal light. Kasi ang problema ay yung switch. Yan, pinapalitan ko ng switch. So ayun. Ayan, wala na. <laughs> Bumalik ako doon sa pinagbilan ko ng switch. Ang problema pala yung sira, yung switch dito. Ayan oh. Diba? Okay na. Nagsabay na siya. Patay natin. Right. Left. Patay. Hazard. Ayun, diba? Switch lang yung problema kanina. Ibabalik na natin yung cover dito. Ayun guys, ano, natapos na tayo sa project natin. Ito, meron tayong hazard. Ayan o. Pinalitan muna natin ng stock. Ito yung stock natin. Tapos ito yung ano dati. Okay, that's it for now. Shout out Shipa Philippines, Speed Metal. Langis na gamit natin pag nag-change oil.
Shipa tires yung gamit natin na gulong. At syempre yung ating gloves na gamit, Sphinx Philippines. Tapos ang ating auxiliary light na gamit, Future Eyes. And then yung helmet natin, syempre kailangan natin yan sa araw-araw para may protection. Zebra Helmet Philippines. Maraming salamat.